Gusto ni Aurora at Galvan na idawit umano itong si Ward sa kaso ni Francis para sa gayon ay matigil na umano ang pananabotahe ni Sam sa kanya. Pero nagsabwatan silang dalawa ni Galvan. Ngunit bago pa man gawin ang masamang binabalak nila laban kay Ward ay napaghandaan naman ito ni George at Samantha sapagkat alam na ng dalawa kung paano makipaglaro itong si Aurora at Galvan. Maduming maglaro ang dalawa kahit pinaghandaan ni Sam at George. Sa kabilang banda, natakot magsumbong itong si Ward kay George dahil isipin umano nila na siya pa ang maging dahilan para masira muli ang relasyon ng magkaibigan. Nakiusap naman itong si Ward kay Ruth na ilihim umano nila kay George. Hindi pumayag itong si Ruth. Katwiran niya kailangan umanong malaman ni George, lalo na umano ni Sam. Dahil sigurado mamaya-maya darating umano ang mga investigador na kung saan kung sino man umano ang nagplanta sa gas mask, ito din ang tatawag nila Royales. Sa kabilang dako, inaabangan nila Samantha at Jericho ang pag-alis ni Aurora para makausap umano niya itong si Barbara. Sa kabutihang palad, nagkataon din na tumawag itong si Galvan sa maldita niyang kapatid para iparating ang masamang balita na naglabasan umano sa social media ang hinala nila George at Samantha. Laking gulat na lang ni Barbara Este Bari ang paglapit ni Sam at Jericho sa kanya. Iniwasan niyang harapin itong si Sam dahil alam na niya kung ano ang pakay nito sa kanya. Palit hindi siya pinalis ni Samantha hanggat hindi maitanong ni Samantha, I mean makuha ang kanyang gustong malaman. Wala nang paligoy-ligoy pa itong si Samantha at diretsang tinanong niya itong si Barbara patungkol ito sa itinulong sa kanya. Pero iginiit naman ni Barbara na wala umano siyang kinalaman. Paliwanag niya hindi umano niya magagawa ang mga sinasabi ni Samantha sapagkat siya'y kaibigan umano ni Aurora at hindi umano niya ito magawang pagtaksilan.